Tumugon si Gilbert ng may kumpiyansa. Kinilala niya ang pag-iingat ni Bai, nauunawaan kung bakit nag-aatubili siyang tanggapin ang tagumpay ng napakadali. Pagkatapos ay inalok niya siya ng isang hamon sa hinaharap. Kung malilinis ni Bai ang buong Abyss Trial, malugod siyang tinatanggap na bumalik at harapin siya muli sa ika-100 palapag sa ilalim ng totoong kondisyon ng labanan. Gayunpaman, nilinaw ni Gilbert ang isang bagay. Sa kasalukuyang lakas ni Bai, malayo siya sa kakayahang mabuhay sa tunay na kaibuturan ng Abyss. Sa kabila nito, inaasahan niya ang araw na magkikita silang muli, umaasa na siya ay lalago ng mas malakas. Ang kanyang anyo ay nagsimulang kumupas at ang kanyang katawan ay natunaw sa hangin, walang iniwan. Isang notification ang agad na lumitaw na nagpapatunay na ang ika-100 palapag ay nalinis. Ang sistema ay nag-uudyok kay Bai na pumili ng kanyang oras ng pagbawi. Humugot si Bai ng malalim na hininga, nag-iisip tungkol sa mga salita ni Gilbert. Kinilala niya ang pagkakaiba sa kanilang lakas, ngunit hindi niya hinayaan na hinderin siya nito. Sa halip, nakita niya ito bilang isang layunin na lampasan. Ang kanyang mga mata ay nanatiling nakatuon habang tinatanggap niya ang hamon. Sa susunod na magkita sila, magiging handa siya. Kapag dumating ang sandaling iyon, hindi siya aasa sa mga tricks. Haharapin niya ang swordsmanship ni Gilbert ng harapan at patunayan ang kanyang lakas. Ika-200 palapag, Fallen Angel Lord Elmia. Sa ika-200 palapag ng Abyss, si Bai ay pumasok sa isang kahanga-hangang palasyo na puno ng isang eleganteng ngunit nakakatakot na presensya. Sumigaw siya na tinutukoy ang Lord ng ika-200 palapag, umaasang simulan ang labanan ng pagsubok. Nakaupo ng kalmado sa isang marangyang sofa si Fallen Angel Lord Elmia, isang six-winged Fallen Angel sa level 10. Isang notification ang lumitaw na nagpapatunay na walang mga espesyal na kondisyon para sa palapag na ito. Tumingin si Bai sa paligid at nagkomento sa estado ng palasyo, kinwestiyon kung bakit tila napaka-problema ang paglilinis nito. Tumugon si Elmia ng may hindi inaasahang sagot. Inamin niya na orihinal niyang binalak na hayaan siyang magpatuloy kaagad ng walang laban. Gayunpaman, nalampasan siya ng kuryosidad. Bumangon ng gracefully mula sa kanyang upuan, naglakad siya patungo sa isang dining table na napapalibutan ng mga sofa. Umupo siya ng comfortable, nagpapalabas ng hangin ng casual na autoridad, at inanyayahan si Bai na sumali sa kanya. Lumapit si Bai, ang kanyang ekspresyon ay nagpapakita ng pag-iingat at kuryosidad.
Nagtaka siya kung ano ba talaga ang interesado kay Elmia. Hindi siya nag-aksaya ng oras at tinanong ang tanong sa kanyang isip. Paano nagawa ng isang taong may level ng lakas niya na maabot ang ika-200 palapag? Kinilala niya na si Gilbert, bagaman isang bihasang mandirigma, ay limitado sa kanyang pag-iisip, umaasa ng labis sa pagsasanay at sneak attacks. Kahit na nagawa ni Bai na talunin siya, ang mga hamon sa hinaharap ay magiging mas mahirap. Maraming kalaban sa mga susunod na palapag ay magiging mas komplikado at mas mahirap hawakan. Nakikinig si Bai ngunit walang inihayag. Pagdating niya sa dining table, inilagay niya ang kanyang kamay sa isa sa mga upuan at tumugon ng may kumpiyansa. Ang kanyang mga panalo ay ang kanyang pinakadakilang lihim at hindi niya maaaring ibahagi ang impormasyon na iyon kay Lady Elmia. Nanatiling relaxed si Elmia at nilinaw na hindi siya interesado sa pagtuklas ng kanyang pinagmulan. Naramdaman lang niyang naiinip matapos magpalipas ng araw sa paghiga. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang alok kung uupo siya para sa isang inumin, at makikipag-chat sa kanya tungkol sa kung paano siya nagawang makarating ng malayo, hahayaan niya siyang makadaan ng walang laban. Inabot ni Bai ang flask, nagbubuhos ng red wine sa isang baso habang isinasaalang-alang ang kanyang mga salita. Pagkatapos ay tinanong niya ito kung ano ba talaga ang gusto niyang malaman. Nagpause si Elmia sandali, pagkatapos ay nagdala ng isang tiyak na kalaban. Tinukoy niya ang Lord ng ika-105 palapag, isang slime monster na malinaw na nakita niyang nakakasulasok. Naalala ni Bai ang nilalang na pinag-uusapan, Flesh and Blood Aggregation, Surubis, ang level 10 demon. Lord ng Abyss 105th floor. Ang kanyang isip ay bumalik sa swamp-like battlefield kung saan naganap ang labanan. Si Surubis ay hindi isang normal na kalaban. Ang kanyang anyo ay kahawig ng isang masa ng nagwawala na karne, isang pool ng buhay na laman na kumalat sa lupa tulad ng isang malagkit, pulso na swamp. Ang paghawak dito ay nangangahulugang tiyak na kamatayan, dahil ang anumang nakipag-ugnayan ay agad na nilamon at natunaw. Si Bai mismo ay halos hindi nakaligtas sa engkwentro. Sa sandaling hinawakan niya si Surubis, nilamon ng nilalang ang kalahati ng kanyang katawan sa isang iglap. Nakikinig si Elmia ng may interes bago itanong ang pinakamahalagang tanong. Paano siya nagawang manalo? Itinaas niya ang kanyang baso, nagmungkahi ng isang toast. Tumugon si Bai ng walang pag-aalinlangan. Kung nasiyahan si Surubi sa paglamon ng laman, kung gayon ang tanging solusyon ay pakainin siya. Gayunpaman, ang proseso ay brutal. Ang kanyang sariling katawan ay hindi madaling tunawin, kaya't pilit niyang pinakain ang halimaw ng daan-daang kanyang sariling naputol na braso. Sa huli, nagkasakit si Surubi sa matinding food poisoning. Hindi maproseso ang kanyang nakain, ang dating nakakatakot na flesh aggregation ay nabawasan sa wala ng iba kundi isang putik ng nabubulok na sludge.
Ngumiti si Elmia sa hindi inaasahang diskarte, inamin na hindi niya inaasahan na haharapin ni Bai si Surubis ng walang kahirap-hirap. Gayunpaman, nilinaw ni Bai na malayo ito sa madali. Ang sakit ng paulit-ulit na pagpunit ng kanyang sariling mga braso ay matindi. Ang labanan ay tila simple, ngunit ang sakripisyo na kinakailangan ay lampas sa kayang tiisin ng karamihan. Si Elmia, na nasisiyahan pa rin sa pag-uusap, ay nagdala ng isa pang pangalan, si Fingo, ang 136th Floor Demon Lord. Tinukoy niya ito bilang isang mabahong matandang nilalang, kinwestiyon kung bakit pa ito nag-abalang umalis sa dagat. Agad na naalala ni Bai ang labanan at inamin na ang kanyang tagumpay ay posible lamang dahil sa isang magandang piraso ng kagamitan na ibinigay sa kanya ng sariling apo ni Fingo. Narinig ito, tumawa si Elmia, malinaw na naaaliw sa kung paano sinamantala ni Bai ang sitwasyon. Ang kanyang kuryusidad ay hindi humihinto doon. Pagkatapos ay binanggit niya ang isa pang kalaban, ang babae mula sa ika-153 palapag, na itinuro na hindi tulad ni Fingo, wala siyang lugar na pagtataguan. Ang isip ni Bai ay bumalik sa ika-153 palapag kung saan hinarap niya si Hartley, ang Barrel Flame Spirit na naghari sa gilid ng bundok na Lava Pole. Kinilala niya na siya ay tunay na malakas. Sa panahon ng kanyang labanan, pinatay siya nito ng 15 beses ng sunod-sunod. Ang kanyang matinding temperatura ng katawan ay ginawang walang silbi ang kanyang mga kakayahan sa virus, na ginagawang imposible na maimpeksyon siya. Ang lava-based na anyo ng kanyang katawan ay ginawang hindi epektibo ang direktang pisikal na mga atake. Kahit na nagtamo siya ng mga pinsala, simple lang siyang uurong sa lava pool upang makabawi kaagad. Ang labanan ay nagpatuloy sa loob ng 5 buong araw, kung saan patuloy silang nakikipaglaban hanggang sa tuluyang umapaw ang lava pool. Sa huli, siya ay napagod at ang kanyang walang humpay na pagsalakay ay kumupas. Sa lahat ng mga kalaban na kanyang hinarap sa kabila ng 200 palapag, si Hartley ay walang duda ang pinakamatigas. Nakikinig si Elmia ng may interes, ngunit pagkatapos ay pinaalalahanan si Bai na kung pinag-uusapan niya ang tungkol sa mga mahihirap na kalaban, ang 186th Floor Demon Lord ay kasing sama. Sa simpleng pagbanggit ng pangalan na iyon, mabilis na tumanggi si Bai na magpatuloy. Iginigiit niya na sa panahon ng ganoong kaaya-ayang pag-uusap, walang dahilan upang ilabas ang alaala na iyon. Ang kanyang mga iniisip ay panandaliang bumalik sa ika-186 palapag kung saan nakatagpo niya si Amandai, ang Filthy Queen, sa loob ng kanyang napakalaking nabubulok na hukay.
Hindi tulad ni Hartley, na ang lakas ay matindi, si Amonday ay simple lang na nakakasulasok. Kabilang sa lahat ng mga nilalang sa abyss, walang sinuman ang mas marumi kaysa sa kanya. Nabuhay siya ng comfortable sa loob ng isang higanteng hukay na puno ng nabubulok na mga bangkay at dumi, yumayabong sa mabahong amoy. Sinubukan ni Bai ang kanyang makakaya upang burahin ang alaala ng nakakatakot na palapag na iyon. Ngunit ngayon ang simpleng pagbanggit ng kanyang pangalan ay nagbabalik ng lahat. Bumantong hininga siya at inilapag ang kanyang baso ng alak, sinasabing hindi niya maiinom ang alak na ito ngayon. Kinilala ni Elmia na si Amonday ay hindi partikular na malakas. Gayunpaman, walang demonyo ang naglakas loob na hamunin siya o agawin ang kanyang teritoryo. Ang purong nakakasulasok na kalikasan ng kanyang pag-iral ay sapat na upang ilayo ang iba. Pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang atensyon pabalik kay Bai, napansin ang isang bagay na kakaiba. Itinuro niya na sa kabila ng lahat ng kanilang pag-uusap, hindi pa siya umiinom ng kahit isang sipsip ng kanyang alak. Nanatiling kalmado si Bai at tumugon ng may maingat na pagpapaliwanag. Sinasabi niya na hindi siya naglakas loob na uminom ng alak na nilagyan ng espiritual na kapangyarihan ng Fallen Angel Lord. Kung gagawin niya, nangangahulugan iyon ng tiyak na kamatayan. Gayunpaman, sa kanyang isip, nag-isip siya tungkol sa totoong dahilan. Ang pag-iisip ng pag-inom ay nagpapaalala sa kanya ng isang nakaraang karanasan, kung saan namatay siya sa simpleng pag-inom ng isang inumin. Alam ito, wala siyang intensyon na gawin ang parehong pagkakamali muli. Si Elmia, kalmado pa rin, ay ngumiti ng may kaalaman. Inamin niya na nahulaan niya ito. Kung kumuha siya ng kahit isang sipsip, maaari niya siyang basagin sa mga piraso sa isang simpleng pag-iisip lamang. Nakakahiya, idinagdag niya, dahil mas gusto niyang talunin siya ng hindi man lang tumatayo. Si Bai, nakita na wala na siyang anumang tricks na natitira, ay tumayo at naghanda para sa labanan. Tinanong niya kung dapat na nilang simulan ang labanan. Sa kanyang pagtataka, tumanggi lang si Elmia. Wala siyang interes sa paggalaw. Ang kanyang tugon ay nag-iwan kay Bai na natulala sandali. Hindi niya maiwasang ituro na siya ay labis na tamad, marahil higit pa sa anumang kalaban na kanyang hinarap noon. Si Elmia, ngayon ay ganap na walang interes, ay iwinagayway lang siya at sinabihan siyang umalis. Inanunsyo niya na matutulog na siya, idinagdag na kahit ang paghihiwalay ng kanyang projection ay nangangailangan ng pisikal na enerhiya. Ang kanyang katawan ay nagsimulang matuno, na nagpapahiwatig ng pagtatapos ng kanilang engkwentro. Bago siya tuluyang maglaho, nagbigay siya ng isang huling babala. Marami pa ring malalakas na kalaban sa unahan. Kabilang sa mga ito, mayroong anim na nilalang na may hawak na banal na mga pangalan, na ginagawang mas mapanganib ang mga ito kaysa sa anumang nakatagpo niya.
At sa sandaling tuluyan siyang kumupas, isang notification ang lumitaw, na nagpapatunay na ang 200 level ay nalinis. Ang sistema ay nag-uudyok kay Bai na pumili ng kanyang oras ng pagbawi. Pinoproseso ni Bai ang bagong impormasyon, ang kanyang isip ay nagmamadali sa mga posibilidad. Ang pagbanggit ng anim na totoong Diyos na may hawak na banal na mga pangalan ay nakakabagabag sa kanya. Pinili niya ang isang oras bilang kanyang oras ng pagbawi at agad na pumasok sa recovery space kung saan nagsimula ang isang countdown. Nakaupo sa kama, naglaan siya ng isang sandali upang mag-isip. Ang bawat totoong Diyos ay may hawak na ganap na autoridad sa mga patakaran ng katotohanan. Ang pagharap sa kanila ay walang katulad ng mga nakaraang labanan. Ang kanyang tanging pag-asa ay ang kanilang mga kakayahan ay hindi kasama ang agarang kamatayan o kumpletong pagbura. At hangga't maaari niyang gamitin ang hourglass upang bumalik, maaari siyang magkaroon ng pagkakataon. Kahit na ang kanyang kalaban ay isang Diyos, kung bibigyan ng sapat na oras, tiyak na makakahanap siya ng paraan upang patayin siya. Ika-235 palapag, ilusyon ng pagsuko sa ika-235 palapag ng abyss, ang lupa ay umaabot ng walang katapusan na natatakpan ng isang malawak na ilang. Ang hangin ay mabigat sa katahimikan at isang nakakatakot na pagtigil ang nananatili sa atmosfera. Si Salisbury, ang Alien Lord ng Abyssal Eye Demon Clan ay nanunood kay Bai mula sa malayo na nakahiga ng walang galaw sa isang bato sa bundok sa malapit. Ang isang kumikinang na mata ni Salisbury ay nakakandado kay Bai. Isang system notification ang lumitaw na nagsasaad na ang mga espesyal na kondisyon para sa palapag na ito ay nananatiling hindi alam. Si Bai ay lumilitaw na nakulong sa ilalim ng mind control. Ang kanyang katawan ay hindi tumutugon at ang kanyang ekspresyon ay walang laman. Ang kanyang kamalayan ay nakalock sa loob ng isang ilusyon. Ang kanyang isip ay hindi na sa kanya. Nagmasid si Salisbury ng may kasiyahan. Ang tao sa harap niya ay nahuli na ngayon sa isang walang katapusang panaginip, hindi makalaya. Ang kanyang tawa ay umaalingawngaw sa ilang habang nagtataka siya kung anong uri ng matamis na ilusyon ang nararanasan ni Bai. Sa loob ng ilusyon, si Bai ay nakaupo sa isang trono na napapalibutan ng magagandang babae, ang bawat isa ay tapat sa kanya. Isang batang elf girl na walang iba kundi si Heloise ang lumuhad sa harap niya. Nagsasalita ng may paghanga at paggalang, nagmamakaawa siya para sa kanyang pagtanggap, idineklara na siya ang kanyang Diyos. Inialay niya ang kanyang buong pag-iral upang paglingkuran siya, na sinasabing magiging pinakadakilang karangalan niya na maging kanyang tagapaglingkod, kasangkapan, o maging isang bagay para sa kanyang paggamit. Nakikinig si Bai, ngunit nanatiling walang galaw. Sinubukan niya ang kanyang katapatan, tinanong kung ano ang gagawin niya kung inutusan niya siyang isuko ang kanyang kapangyarihan at mamatay. Nang walang pag-aalinlangan, iginiit niya ang kanyang katapatan, nangangako na patutunayan niya ang kanyang debosyon kahit ano paman.
Gayunpaman, sinabi ni Bai sa kanya na huminto sa pag-arte at idinagdag na ang kanyang mga salita ng katapatan ay walang laman, wala nang iba kundi isang desperadong pagtatangka na mabuhay. Ang kanyang ambisyon ay masyadong malaki para sa kanya upang tunay na sumunod sa sinuman sa kanyang buhay. Ang konsepto ng katapatan ay hindi kailanman umiral. Lumapit si Bai kay Heloise, itinaas ang kanyang baba gamit ang kanyang mga daliri, tumingin siya sa kanyang mga mata at idineklara na handa siyang iligtas ang kanyang buhay. Ibinaba niya ang kanyang ulo at nagpahayag ng pasasalamat, iginiit na gagawin niya ang anumang bagay para sa kanya. Nang walang pag-aalinlangan, inabot ni Bai sa kanya ang isang collar chain at nagbigay ng isang utos. Sinabi niya sa kanya na isuot ito at itali ang kanyang sarili sa gate, na naglilingkod bilang isang bantay aso. Ang kanyang katawan ay nanginginig ng bahagya. Pinanood ni Bai ang kanyang reaksyon at inihagis ang kwelyo sa lupa. Hindi siya gumalaw kaagad. Sa halip, nanatili siyang tahimik at hindi gumagalaw, ang kanyang ulo ay nakayuko sa pag-aalinlangan. Ang kanyang tingin ay tumalas at kinwestiyon niya ang kanyang pag-aatubili. Hiningi niya na malaman kung tumanggi siya sa kanyang utos. Pagkatapos ng maikling sandali ng pag-aatubili, sa wakas ay pinulot niya ang kwelyo, ikinabot ito sa kanyang leeg, at tinanggap ang kanyang kapalaran. Ipinahayag niya ang kanyang kumpletong pagsuko, na nagsasaad na ang paglilingkod bilang kanyang aso ay ang kanyang pinakadakilang karangalan. Sa katotohanan, si Bai ay nananatiling nakaupo sa isang bato, ganap na nakulong sa ilusyon. Ang kanyang mga labi ay bahagyang gumagalaw, bumubulong ng mga salita mula sa kanyang panaginip, na parang nawawala sa malalim na pag-uusap. Si Salisbury, ang Abyssal Eye Demon Lord ay nakatayo sa harap niya na nanunood ng may paglilibang. Nakita niya itong nakakaaliw na makita si Bai na nawala sa loob ng panaginip, walang kamalayan sa nangyayari sa totoong mundo. Si Bai, nasa ilalim pa rin ng kontrol ng ilusyon, ay patuloy na nagsasalita. Kinilala niya ang tugon ni Heloise at nagkomento sa kung paano ito nababagay sa kanyang tungkulin. Ngumiti si Salisbury, humanga sa kung paano nakikipaglaro si Bai sa ilusyon. Tiniyak niya sa kanya na sa sandaling ang kanyang kaluluwa ay ganap na naabsorb, siya ay mananatili magpakailanman sa loob ng matamis na panaginip na ito, nakulong sa kawalang hanggan. Gayunpaman, bago pa man makakilos si Salisbury, tatlong espada ang biglang lumitaw sa likuran niya. Nang walang babala, tumusok sila ng diretso sa kanyang katawan. Isang notification ang lumitaw na nagpapakita ng tunay na espesyal na kondisyon ng ika-235 palapag, upang makita at makalaya mula sa ilusyon ni Salisbury. Idinilat ni Bai ang kanyang mga mata at lumaya mula sa ilusyon. Kinilala niya na ang panaginip ay maganda, ngunit hindi ito totoo. Gaano man ito kakaakit-akit, ang manatili dito magpakailanman ay magiging walang kahulugan. Si Salisbury, ngayon ay nasugatan, ay nagpupumilit na maunawaan kung ano ang nangyari.
Kinwestiyon niya si Bai, hinihingi na malaman kung sa anong punto niya nakita ang ilusyon. Ang katotohanan na si Bai ay nakalaya nang hindi niya napapansin, ay nag-iwan sa kanya sa pagkabigla.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.